Nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Dahil po sa akin na sira pong San Juan po. Saka lahat po ako humihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa mga nasabi ko po sa inyo, lalo-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo. Gusto ko po kayo makita sa personal na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maisip kung ano po, stress na rin po ako. Kung ano-ano na lang din po lumalabas sa pagbabanta sa akin, na lalo-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nyo.
Ni Lexter. Ang magandang narinig ko sa kanya ay handa siyang humingi ng patawad at sabi niya. At yun naman po ay isang bagay na sinabi ko nga, mas mabuting makita ng publiko na talagang nagsisisi siya, no, sa kanyang ginawa at ang mahalaga, hindi ito maulit muli. Tinatanggap naman niya ang kanyang mga nagawang mali, inaamin naman niya. At ang mabuti rito ay matututo siya ng isang leksyon kung saan siya ay maging mapagkumbaba at tanggapin ang pagkakamali. Ngunit ang pinakamahalaga ay pagbago ng pagkatao at wag na wag nang gagawin ang mga ganitong bagay. At yun naman po ang napag-usapan namin ni Lexter. Kung nakita niyo po yung interview ko kahapon, aminado po ako na talagang galit na galit ako kay Lexter. Dahil yung kanyang mga ginawa, yung po naging mukha ng Wattah Wattah San Juan Festival, yung po naging mukha ng kapistahan ng San Juan. Ngunit nung nakapag-usap naman kami at nakita ko naman sa kanya na sincero siya sa kanyang paghingi ng paumanhin, ay sabi ko, medyo talagang humupa rin naman yung galit ko. Totoo lang, talagang halong lungkot at galit po ang aking naramdaman dahil yung nung una, no? Nung una, hindi ko siya nakikita ng remorse. Nung una, hindi ko siya nakikita ng anumang pagsisisi. Kumbaga, nakikita ko parang proud pa siya, kinatutuwa niya yung ginagawa niya. Kaya nung nag-usap pa kami kanina at kahapon, ipinaintindi ko kay Lexter na ang kanyang mga ginagawa, sinasabi, ay nagiging dahilan kung bakit pumapangit ang pagtingin ng tao sa lungsod ng San Juan.
Siya ay isang San Juaneño, ang kanyang pamilya ay mga San Juaneño. Sabi ko, pare-parehas tayo masisira dito dahil sa iyong ginagawa. At katauhan naman siya, naintindihan niya, at ngayon ay humaharap siya sa inyo. At humingi na po siya ng paumanhin. Kaya kung meron ho kayong mga gustong tanungin kay Lexter, handa naman siyang sagutin ng mga ito.
Lexter, sa lamang advice, ano po yung importanteng lesson na natutunan mo sa
Natutunan ko po, katulad po yung sinasabi ni Mayor na humingi lang po ang tawad sa mga nagawa ko, sa mga tingin sa akin ng tao. Hindi naman po ako masamang tao, mabait naman po ako. Alam po naman yung mga ano po yan.
Kumusta ang contact mo? Kumusta yung usap na nai-stress ka na ba dahil sa mga ginagawa sa ng mga panglakas sa social media? Kamusta ka?
Actually po, medyo stress na rin po, hindi na rin po alam kung saan po ako lugar. Mga nagsasabi po nila sa akin, wala po, ginawa po talaga.
Lexter, paano mo kinakaharap at ilan yung mga natanggap mong death threats?
Hindi ko na po, sa tutuusin po, hindi ko na po sila magbilang, sobrang dami po nagbabanta sa akin. Kaya siya daw po babarilin na lang, ganun po. Sa akin po, aminado lang po ako, mali ako, mali po ako sa nagawa. Ako po humingi ng paumanhin sa lahat ng mga naabala kong tao, lalo-lalo na po sa rider po na nabasa ko. Yan po.
Yung mga nag-deliver din sa order ninyo, na hindi nyo naman alam address, meron ka ba panawagan din dun sa mga nabubuhos pa na taong bayan na nagpapadeliver ng tinapay?
Sa lahat po ng nagpe-fake po, hindi na po gawin yun dahil sa karamihan ng tao, sila po yung naabala nyo, hindi naman po ako. Saka maawa din po kayo sa mga seller, rider, sa mga fast food na ino-orderan nyo ng pagkain. Sa amin na lang po kayo maawa, ganun po sa akin.
Lexter, sa GMA, no? Hindi naman probinsya, okay lang, magpakita na talaga namin yung mukha mo, no? Sa National TV and sa social media. Alright, okay. May nag-ask pa sa yung damages, yung damage, parang kailangan kong bayaran because of this, because of that, yung ganun.
Wala naman po, puro pagbabanta lang po ang ginagawa po nila sa akin. Na presyo ganyan, ganito ganyan, na papatayin na lang daw po ako.
Para po sa akin na nai-stress na rin po, siyempre hindi ko rin po kilala kung sino yung mga yan. Ayun lang po.
Okay. Ano, may pananagutan ba siya technically, Mayor?
Alam niyo po, ng ating ordinansa, ang mga nakasaad na bawal doon, una-una yung sapilitang pagbubukas ng mga sasakyan para mambasa, yung pagsampa sa mga sasakyan o pagyanig nito. So specifically, yung kanyang ginawa na pagbabasa gamit ang water gun at yung pangdidila, kung tutusin, talagang walang violation nito. Kahit sa batas, kinonsulta po namin sa ating mga abogado, si Vice Mayor Tuwila isang abogado, kinonsulta natin ang ating city legal officer, ang ating city administrator, lahat sila abogado. Wala kasing violation ng anumang batas. Ngunit kung sakaling yung rider na binasa niya, nasira ang cellphone, di kaya ang laptop, pwede siyang kasuhan ng reckless imprudence resulting to damage to property. Pero depende ngayon yan kung yung rider na ito ay pupunta dito upang mag-file ng complaint. Yun nga po yung sinabi ni Lexi kanina, napanood ko rin yung kanyang pinost kahapon sa social media na humingi siya ng paumanhin doon sa rider. Ang gusto nga po sana mangyari ni Lexter ay makapagkita sila ng rider. I can actually arrange it doon po sa ating rider. Kung kayo po nanonood at nakikinig ngayon, kung magtitiwala po kayo sa akin, pwede ko pong i-arrange na makapagkita po sila ni Lexter dito sa ating tanggapan sapagkat unang-una gusto humingi ng paumanhin ni Lexter sa kanya personally. Pangalawa, nais niyang handugan ng isang helmet at kapote. Ito yung kanyang paraan na humingi ng paumanhin dito po sa rider na kanyang binasa, na kitang-kita naman po na talagang kanyang ginawa dito po sa mga viral videos. Again, it is up to show si Lexter kung ito ay mapapatunayan base sa mga CCTV o sa mga viral videos. Option na po yan ng mga tao ito kung mag-file po sila ng kaso. Ngunit kung papagbasihan po natin ang ating ordinansa, wala po siyang binaviolate na anumang provisions po ng ating city ordinance patungkol sa ating basaan.
Mayor, paano hindi po ba papasok doon sa public act na panginis o unjust vexation?
Again, that will require a private complainant. Yung po ang iba dito, at yun ang gusto kong ipaliwanag sa ating mga kaibigan sa media. Ang mga pwedeng i-file na kaso directly ng city government na kahit wala ng complainant ay yung mga nakasaad lamang sa ordinansa. Ngunit pagdating sa unjust vexation or the slight physical injuries or damage to property, Kailangan po sa ilalim ng batas na meron pong private complainant na pupunta. At ilang araw na ho kami nananawagan sa publiko na kung meron na pong mga gusto mag-file ng kaso ay pumunta rito. Meron na po ilang mga pumunta, ngunit hindi naman po si Lexter ang kanyang kinakasuhan. Ito po ay patungkol sa ibang tao naman na nanakit sa kanila. So, as far as Lexter is concerned, wala pang isang tao talagang pupunta rito sa City Hall para mag-file ng kaso laban sa kanya. Kaya kami bilang isang lungsod, wala rin kami may file na kaso laban sa kanya sapagkat wala naman talaga siyang nilabag sa ating ordinansa.
Mayor, may mukha na yung nangyari kay Lexter, meron pa po ba siyang parusa by sa group or kasi parang ang sabi niya kahapon is
Ayos!